yung mandato na consumer's protection talagang meron kayong legal power na makialam malapit lang dito yung dealer di ba? malapit lang po sir. pero anong pinaka-trabaho mo sir? Driver. Uh, driver. po may binili siyang motorsiklo na release walang reso. mayroong papel na binigay sa kanya valid until siyempre sa katulad ng manggagawa iisipin niya pwede pwede ay nahuli nakumpis ka na NTO lisensya niya ang hanap buhay niya driver ng truck hindi siya pwedeng magmaneho walang lisensya so ang laki ng danyo si ma'am ang Laguna provincial yan Laguna ikaw ako po chef ang happy sa consumer protection ng region ah ikaw Kayo talaga kayong kausap ko kanina ikaw talaga ano? pag na-address natin to maaalarma na yung ibang dealer Unti-unting masasakal to. Brother. Asan manager nyo? Outlet na kami sa Kabuyo sir. Hindi, yung tao dito. Kami sir. Brother. Sino yung nakakausap mo dito? Mm, ano pa nila yung babae na isa? Yung babae daw. Pakitawag. Rider, sino na nakakausap mo? Ma'am, good afternoon. Ito, kliyente nyo. Uh -huh. Namumukhaan mo? Customer ko yan. Customer mo. Bumili ng motosiklo sa inyo. Kas, hulugan. It's sold inside. Galing ito sa inyo. Oh, ito, Certification, sir. Hmm. Certification. Yung motorsiklo dito galing. Kayo ang nag-release. Opo, oh, sir. Brand new yun. Brand new. Kasama ko yung taga DTI. Si ARD, si Ma'am Rebelen Cortez si brother uh, Noli Manalo at si ma'am from provincial Maria Clara, Maria Clara. Oh. alam mo ba kapatid na illegal magmaneho ng hindi rehistrado alam mo pero yung kanyang motorsiklo nung i-release ninyo rehistrado hindi For registration po yun, sir. For registration. Ma'am, alam ni ma'am na illegal imaneho ang motorsiklo, ang sasakyan na walang rehistro. Alam nila. At may binigay pa kayong document na pinanghahawakan ng customer na valid ito hanggang August 16. Eh nahuli siya. Pinagmumulta ng LTO ng 10,000. Ano ang polisiya ng inyong opisina para sa kanya? Seven 7 days po upon release po 7 days upon release ang, yun ang arrangement niyo. Certification ka, sir, na, ano, na certification namin, every week po siya dapat ibibigay namin. So, every week nagbibigay kayo ng certification? Kunwari, kunwari, binigyan mo siya ng certification, hindi pa lumabas ang rehistro, magbibigay ka ulit. Yes, sir. Good for one week ulit. One week, sir. One week ng one week. Pero, kapatid, malinaw naman sa'yo. Yes, iligal imaneho ang sasakyan na walang registro. Sa madaling salita, kung ang responsibility ninyo bilang dealer ay ginagampanan ninyo, hindi siya mauli ng LTO, hindi siya mapagmumulta ng 10,000. Lumabas na ba ang registro? Meron na po. May RCR na po. Nung nahuli ka na? Uh, Oo, oh, may request ko po sa kanila. Nalaman nila na nahuli ka. Oh, may picture pa po si Ma'am Janine. Eh. After nung mahuli ka, nireport mo. Oo. Oh, ko Tapos, po. Tapos bumilang na ilang araw? Uh, tatlong araw lang pa ata. nariso, so bakit oh, ganun? Oh. Nung nahuli siya sa hindi Comilos, dinakawak mm namin -hmm. yung credentials sa LTO naman yun na paparating. Registration namin yung Kapatid. Ma'am, 'yan yung problema eh. Hindi ko sinasabing kayo ah. Kasi hindi ko pa nakita yung documents eh. Isinasangkala ng ibang dealers yung LTO. Gusto ko sabihin sa inyo kapatid, kahit magpabale-balentong ka, hindi lalabas ang risto kung hindi nakumpleto ang documents. Oh. Ay eh, samantalang after one month, nung nahuli siya, sa yung inasikaso after three days. Ngayon, kasama ko si Ma'am, Assistant Regional Director ng DTI, si Ma'am Cortez, at saka si Sir Manalo DTI. Ang mandato ng DTI, Consumer Protection. Pero dahil sa malinin yung practice, pasensya, nawala ng protection ito. At ito, ay uh, July 7 August 7 may sang buwan ka nang walang trabaho may gitisang sandali, may gitisang buwan na siyang walang trabaho bilang truck driver hmm. kung ma'am, kaya ni-request ko ang inyong Uh, presence para maipakita po agad sa inyo yung problema. Kung hindi ninyo nirelease ang motorsiklo, kahit magpilit siya, hindi niyo nirelease kasi hindi registrado Hindi siya mauli ng MTO, hindi siya mapagmulta ng 10,000, hindi siya mapapatigil sa kanyang hanap buhay bilang truck driver. Ay, July 7 siya nahuli. August 7, isang buwan. Ay, August ano ngayon? 19. So, one month, and 12 days na siyang wala nga ng buhay. Kaya, kapatid, wala naman tayong personalan. Hindi ko naman kayo kilala para... Para abusuhin o gipitin. Sinama ko ang DTI para makita nila yung problema. At sila yung a-action laban sa inyong opisina. Gagampanan lang nila yung kanilang mandato. Ako naman, wala sa posisyon, ma'am, na utusan sila, bayaran ninyo yung 10,000. Bayaran ninyo yung yung nawalang kita sa kanyang hanap buhay. Wala ako sa posisyon eh. Kasi bilang congressman, hindi naman ito tra trabaho ng congressman. Yung advokasya lang natin, pinagpapatuloy. By the way, for your information, tumawag po ako kay ASEC Nograles. Nasabi ko, kailangan ko yung inyong tulong para ma-address ito. At uh, nakakatuwa naman, tumawag ako ng alas 9, alas 10. <laughs> tumawag na agad kayo. Eh, pasensya po, no? Public service. Simam from uh, regional office Simam ang layo ng pinanggalingan mo provincial office itong dalawa na to ay sabi ko naman sa inyo isa lang naman ang kasalanan ninyong apat pumasok kayo sa ahensya ng pamahalaan kasi kung hindi kayo pumasok sa ahensya ng pamahalaan eh hindi ko kayo maabala kasi mahirap po sa party ko na ang dami nang humingi ng tulong kung aksyon na ako ito gagawa pa ako ng black and white ang dami namin trabaho baka next month ko pa magawa ito pong documents ibibigay ko ito sa inyo at uh, kayo nang bahala sa dealer kung ano yung dapat ninyong gawin pero syempre kailangan may due process bagamat bagamat malinaw sa ating pagharap na na perwesyo yung kapatid nating rider yung kanyang kanabuhay na apektuhan hindi naman sapat ito na automatically paparusahan ninyo tama po ba? may due process pagpapaliwanagin ninyo o, kayo naman kapatid pagpapaliwanagin pa ng DTI eh. No? Then doon pa lang magbabase sila. Pero hindi naman ako husgado, sigurado ako mapaparusahan kayo ng DTI. Wow. Kasi ang ebidensya, yung motorsiklo, yung ticket ng LTO, at yung ibinigay nyong papel, patunay na talagang pinapaasa ninyo ang customer na pwede niyang imaneho. Hindi naman talaga po. Magkano ang kinikita mo isang araw? Depende po kasi sir kasi per biyahe po kami. Per biyahe. Magkano isang biyahe? Ah, uh, for 50. For 50. Sabi nating 500. 15,000 sa isang buwan. Tapos yung 12 days parang kalahating buwan eh no. More or less 19,000 o 18,000. Plus 10,000 brother Jerry almost 30,000 ang danyos dito ito uh, tatawag ako sa kay chairman ng one rider party list at kay congressman Rods Gutierrez no? i -re request ko kapatid sa sa one rider party list yung 10,000 dahil hindi mo kasalanan I request ko sa One Rider Party List, ibigay sa'yo. Para matubos mo na yung lisensya. Yung 1,500, dahil ikaw ay tunay na may pagkakasala doon, ikaw nang bahala okay. doon. Tapos, ipakwenta mo sa opisina, ilang araw kang absent, magkano yung rate mo, iri-request natin, Brother Jerry, sa chairman ng One Rider Party List. Doon sa partner ko, kay Congressman Gutierrez kasi hindi ako basta pwedeng mag design pero sisiguraduhin ko sa iyo pag naiparating natin ito sa kanila ay eh, solve yung problema mo okay no kailan mo may submit sa amin yung kwenta da ng sweldo mo na nawala dahil sa pagliban mo itong week na to apa oo oh. so ma'am itong documents na to ibibigay ko sa inyo tapos, yung contact number mo, mag-usap kayo. No. Kasi, hindi pwedeng magiging one-sided sila. May papel na tayo, pero may tinatawag tayo, kapatid, na due process. Mag-iimbestiga sila, pasasagutin kayo, at doon sila magkakaroon ng resolution. Kung paano kayo papanagutin. Okay? Oo. So, salamat mama. Pakisabi kay Asek Nograles. Yes, pa. Umpisa pa lang to. No? Oo. Makamarami nang susunod. Sigurado. Marami pang susunod. Maiwanan ko kayo. At saka yung rider. Tapos, kumbaga sa investigation, magsimula na kayo. Yes, ngayon din po. po. Tagasaan ka, brother? Negros po. Negros. Ang pamilya mo nasan? Dandan din po sa probinsya. Nasa Negros. O oh, sige, di bilisan mo yung pakwenta ng nawalang hanap, nawalang sweldo mo. Para mamaya lang i-discuss ko sa One Rider Party list to. Pag nasubmit mo yung gusto kong may submit mo, eh di bukas may pera ka na. Okay? So ma'am. Yes. na kayo. Yes, po, yes. Salamat po sa inyo. Celebrate. At uh, tatawag na lang ay Asik Nograles. Ah, okay. report din so, po kami. Salamat po. Thank you. Thank Sir. you nice po. Nice okay. Oh, sige, picture siya. Dito na tayo. Dito, dito. <laughs> Parang against the light. Oh, dito, dito. <laughs> Rider, sumama ka na dito. Sige pa. Saan ka po yan? Saan pa mo ko, no? Apo. Sumama ka dito. Ito pa. Ngayon pa lang, solve na ang problema mo. O, thumbs up po. O, ito daw. Ma'am, picture tayo, ma'am. Oo. Tinitignan ko yung ano mo, yung vlog mo ko. Gustong gusto ko nagpapapicture sa kakampi eh. <laughs> oh brother. Kami yeah. Ni kong. Yeah. Oh kami muna ni partner. Uh, sige, sige. hands <laughs> kasi <laughs> kong. Okay, thank you. Dito tayo. Brother. Sir, ma'am. Umpisa pa lang to. At uh, magsisa. Brother Jerry, si partner, si brother Nolly, taga regional. Siya ang head ng consumers protection sa regional. Kaya yung kung hindi tayo mga pagmeryenda at halo-halo ngayon, may kasunod pa. Parang nagulangan po sila eh. Dapat bago tayo nag-proceed pala dito, Nagmerienda na, no? Okay ah. lang, mm Hindi, -hmm. nee, strategy yun eh. <laughs> oh. Pero naisip ko, dahil marami pa tayong i-resolve -re ng problema, okay. Oh, eh kaya okay lang. May... Marami pa tayo. Alimit tayo, magkikita po. Opo. Sulog-sulog na to. May lakad pa kami. Ah. Sige, thank po, po Thank, you po, sir. Kong number ko ba po. yung personal number? Personal, sige. Papa. Kayo na. Pwede papapicture? Oh, din sila. Yeah. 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 Basta yung problema, <laughs> ha? <laughs> mm. Oh, doon. Salamat, bro. Okay. Eh, akyat niyo sa taas. Alam ko naman. Alam ko naman na kayo sumusunod lang. Okay, bala na kayo sa kanila. Okay, uh, brothers. Brother. Ma'am. Oh, bukas ha. Sige pa. Pagka hindi mo agad na submit yung requirement ko, ikaw Brother Jerry. Pag hindi na submit niya yung requirement natin, wala na ang problema sa atin. Ha? At hapang hindi mo natutubos ang lisensya mo, wag kang magmaneho. Kasi itinuturing ng batas na ikaw ay driving without license. Kasi sobrang isang buwan na. Yung pagkahuli sa'yo Eh halimbawa Mahuli ka bukas Hindi kita kaya Tulungan doon Malinaw sa'yo O oh, sige Bukas ha Maswerte nga Brother Matt Kung may dala tayong cash, Bayad na to no? Kasi sigurado naman ako I-approve ni chairman eh Yung one rider Party list Oh, galante yun eh Ay si brother uh, Si Congress Gutierrez Kapareho natin Mayabang yun eh Ano Bigay agad. Then after few minutes, kamutulo. tolo. Di ba? Yes, Siguro to. Okay. Dito. Let's go.